Humor overreach, not a good joke para sa Duterte supporters ang jet ski holiday skit ni Vice Ganda. Viral ngayon ang kanilang concert segment kung saan pinasaringan niya ang pangako ng dating Pangulo na mag-jet ski papuntang West Philippine Sea. Narito ang agenda report ni Edith Isidro ng Abante.
Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only.
Umani ng samut-saring reaksyon ang bahagi ng pagtatanghal ng komedyanteng si Vice Ganda nang balikan ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong kampanya para sa 2016 presidential election. Matatanda ang sinabi ni FPRRD noon na magji-jet ski siya para paalisin ang umaangkin sa Panatag Shoal at iwagayway niya ang bandila ng Pilipinas doon. Matapos maluklok bilang Pangulo, sinabi niya sa kampanya, joke lang ito. At tulad nga ng nakasulat sa video caption ng post, nagalit ang mga Duterte supporter sa joke ni Vice Ganda. Isa sa mga bumatikos dito ay si former Duterte spokesperson Harry Roque.
Sa amin lang, that was in utter bad taste. Well, of course, hindi ka naman talaga icon of good taste, no? Dahil yan ang iyong brand of humor, pero sana ilagay naman sa tama.
Nanindigan daw si Roque sa freedom of speech. Pero tanong niya kay Vice Ganda, ano bang ginawa sa kanya ni FPRRD? At noong Pangulo pa ito at na-interview niya ay hangang-hanga daw ang komedyante.
Alam mo kasi tayo mga Pilipino, kapag isang tao ay nakadapa na, hindi na sinisipa, Vice Ganda. Ang ginawa mo, nasa sahig na si Tatay Digong, nando na, nakakulong na, 80 anyos, mamamatay na ata sa kulungan, sinisipa-sipa mo pa. Anong kaligayahan ang nakukuha mo sa ganyang gawain?
Nanawagan naman ang ilang taga Davao na ideklarang persona ng grata sa lungsod si Vice Ganda. Nakakuha ang Bilyonaryo News Channel ng kopya ng City Council Resolution para rito. Banat ng mga nagpost kung kaya raw ng mga DDS na palampasin ang kabastusan, blasphemy at rape joke ng isang pangulo, pero bad trip sa jet ski at ICC joke ang isang bakla na nakawig, anong tawag doon? Mga ipokrito. Wala pang komento si Vice Ganda sa isyu nga sa ngayon.